Dating propesor, binayaran ang tuition fee ng lahat ng estudyante sa isang medical school. Ang nakaka-inspire na video, panoorin! Napatalon at napaiyak na lamang sa tuwa ang mga estudyante ng Albert Einstein College of Medicine sa New York City matapos ianunsyong bayad na ang kanilang tuition fee. Ang nagbayad nito, isang dating propesor ng nasabing private medical school. Bakit niya nga ba binayaran ang tuition fee ng mga estudyante rito? Tara, alamin natin. Nagsimulang magtrabaho si Dr. Ruth Gottesman sa Albert Einstein College of Medicine noong 1968. Noong September 2022, sumakabilang buhay ang kanyang asawa na si David Gottesman, isang negosyante at bilyonaryo. Upang magkaroon ng kahalagahan ang naiwang yaman ng asawa, nagdesisyon si Dr. Gottesman na magbigay ng $1 billion sa unibersidad bilang pambayad sa tuition fee ng lahat ng nag-aaral dito. Dahil sa donasyong ito, makakatanggap ng refund ang mga estudyanteng nagbayad na ng kanilang matrikula habang wala nang babayaran ang mga papasok pa lang sa medical school. Pumapalo sa $60,000 o mahigit 3.3 million pesos kada taon ang tuition fee sa Albert Einstein College of Medicine na nagiiwan sa maraming estudyante ng 11.2 million pesos na utang matapos nilang makagraduate dito. Kaya para sa mga estudyante, napakalaking tulong ang ginawang kabutihan ng dating propesor dahil makakapag-aral na sila ng hindi inaalala ang pambayad sa matrikula. Mahikayat din ito ang mga talentadong individual na mag-aral ng medisina. Ngunit nag-aalinlangan dahil wala silang sapat na kakayahan upang tustusan ang kanilang edukasyon. Ikaw, saan mo ilalaan ang iyong pera kung magiging bilyonaryo ka?
DWIZ Research Report. Report.
Thanks for watching. Ito po ang Aliw Broadcasting Corporation, Station DWIZ 882, DWIZ News FM Regional, Home Radio 97.9 at Aliw Channel 23 nationwide. Kami po'y nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Like, subscribe, and follow.